Muli sa inyong lahat, mga kapatid. Ganun na rin sa mga nanonood sa ating uh, Facebook Live, yung ating mga kaibigan, kapuso, kapamilya, brothers and sisters. Manatili po lamang kayo dyan at sana po'y malinaw yung mensahe na inyo pong maririnig mula po dito sa mga magsasalita. At uh, para po sa ating communion ngayong umaga, samahan niyo po kong buksan at basahin ang ating uh, mga Biblia sa First Corinthians ten, verse sixteen to seventeen. First Corinthians ten, verse sixteen to seventeen. Sabi na, ang sabi niya dyan, hindi ba't ang pag-inom natin sa saro ng pagpapala na ating ipinagpapasalamat ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo? At ang pagkain ng tinapay na ating pinagpipira-piraso ay pakikibahagi naman sa kanyang katawan. Kaya nga, yamang isa lang ang tinapay, tayo isang katawan, bagamat marami, sapagkat nakikibahagi tayo sa isang tinapay. Now, dito po sa verse ay makikita po natin dito yung dalawang katanungan ni Pablo. Ang una ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo at ang pangalawa naman ay pakikibahagi sa kanyang katawan. Bago po yung verse seventeen, suriin po muna natin itong dalawang katanungan ni Pablo na alam kong uh, hindi na po kaila sa ating lahat ang dalawang katanungan ito na sinabi ni Pablo. Alam na natin kung ano ang ibig sabihin ng pag-inom ng alak na nagsisimbolo ng dugo ni Kristo at yung tinapay na nagsisimbolo naman ng kanyang katawan. Now, uh, kailangan ko pa bang sabihin to? Sa palagay ko hindi na, no? Pero bakit nga ba tayo nagtitake ng communion linggo-linggo? Sa katunayan, hindi dapat linggo-linggo. Kung kinakailangan, araw-araw gawin natin ito. Sapagkat sa tuwing tayo po'y kumakain ng tinapay at umiinom ng alak, no, na nagsisimbolo ng katawan o dugo ni Kristo, ay tanda yan ng ating walang hanggang pagpapasalamat sa Diyos. Ulitin ko po, tanda yan ng walang hanggang pagpapasalamat natin sa Diyos. At dahil na rin sa walang hanggang pagpapala ng Diyos sa atin. At pag sinabi natin pagpapala, ito yung mga bagay na mayroon tayo ngayon. Now, gusto ko lang magkwento ng uh, personal na pagpapala sa akin ng Panginoon. Okay lang po ba? Uh, um, nineteen eighty-seven, kung tamang aking pagkakatanda, lima pa lang po kami noon na magkakapatid at sabay-sabay po kami noon nagkasakit. Uh, kung tawagin sa aming lugar sa Masbate ay tabardillo. Hindi ko po alam kung anong tawag o anong saktong tawag dito o kung anong tawag sa inyo. Kumbaga sa Tagalog eh, yung uh, trangkaso. Pero hindi lang basta-basta ang trangkaso kasi sobrang uh, init, sobrang lakas nung uh, uh, taas ng aming uh, lagnat. At uh, wala pong hospital sa amin dahil nakatira po kami sa bundok. At kung may wala rin po kaming kapitbahay, kung mayroon man, dalawang kilometro ang layo. Uh, bago naman kayo makarating sa baryo namin, limang kilometro, ang layo din. Wala pong sasakyan. At kung mayroon man, pwedeng pagpilian ng aking ina yung baka, kalabaw o kabayo. Dahil uh, wala rin po doon yung aming ama. Dito po siya nagtatrabaho sa Manila noon. At uh, sabi ko nga, kung ikaw ang nasa katayuan o kalagayan ng aking um, uh, ina, ano ang gagawin mo?
Now, uh, lahat kami nagkasakit sabay-sabay, hindi na rin kami kumakain, wala nang, wala kaming ganang kumain. At uh, kung makarating man kami doon sa baryo, isasakay naman kami ng bangkang dimotor, natatagal naman ng uh, dalawang oras bago tuluyan kami makarating sa mismong hospital. You know, um, imbes na magpanik yung aking uh, ina, ay uh, isinuko niya na lang kami sa ating Panginoon Diyos. Nasabi niya sa salita namin sa Masbate, ah, Diyos ko, ikaw na ang bahala sa mga anak ko. Huwag mo na silang pahirapan. Now, um, pag sinabi natin nga isulu-, isuko, hindi ibig sabihin na natalo na ang mama ko or ayaw niya na sa amin. Kundi ito ay tanda ng matibay niyang pananalig at pananampalataya sa Diyos na kami ay gagaling. Mahabang istorya, fast forward, fast forward tayo, lahat kami po ay nakaligtas. Isang pagpapala, awa at grasya para sa aming lahat. At uh, hindi po natatapos dyan, taong twenty twenty, no, kasagsagan ng pandemic, bago ang aking kaarawan, muli po akong nagkatabarnilyo. Oo. At uh, sa puntong ito, mas kilala sa COVID nineteen. No, ah, dalawang linggo nakakulong sa bahay, ayaw ko magpadala sa ospital, buti na lang hindi rin naman ako dinala ng aking asawa sa ospital dahil kung dinala niya ako, baka isa na rin akong kwento ngayon na nakasalud sa garapon. At uh, dito ko po lubusan naunawaan yung talata sa verse seventeen. Ulitin ko pong basahin, nasabi niya dito. Kaya nga, yamang isa lang ang tinapay, tayo isang katawan, bagamat marami, sapagkat nakikibahagi tayo sa isang tinapay. Sa verse seventeen, sinasabi dito na bagamat marami tayo, pero iisa ang katawan. Sa pamilya ko, bagamat kami ay apat, pero itinuturing kami isang pamilya. Dito sa ating simbahan, bagamat napakarami tayo, pero i-, pero itinuturing natin ang bawat isa sa atin ay isang pamilya. Ituloy ko po ang kwento. Kung natuluyan man ako noong panahon na yon, ng pandemic, masaya po ako dahil kapiling ko po ang aking asawa at mga anak. Na at, uh, bagamat alam kong alalang-alang na rin po ang asawa ko dahil uh, tinitingnan niya ako, sinisilip niya ako tuwing hating gabi, tinitingnan kung huminga pa ba ako, hindi na. At uh, sobra po ako nagpapasalamat sa kanya at sa mga anak ko. At sa mga brother and sister na patuloy na nagpray sa akin noon, nagagaling ako sa aking karamdaman. Isang brother na mula sa Cavite ang lumuwas sa Manila, pinunta ako sa Cubao, hinatiran ako ng food supplement para sa aking katawan. At sa iba pang mga brother and sister na nagpaabot ng pagkain sa labi. At ako din po personally ay buo ang paniniwala ko na gagaling ako. Fast forward tayo. Ito ako ngayon. Nag <laughs> Nasa harapan niyo buo at nagsasalita. Now, um, mga kapatid, bago po tayo mag-take ng communion, ano, suriin po natin ang ating mga puso bilang isang pamilya. Layunin po ng ating Panginoong Hesus na tayo po ay magkaisa, matutong magpasalamat sa kung anuman ang mayroon tayo, matutong magpatawad at patawarin ang mga taong nasaktan o sinaktan.
At tumulong sa mga kapatid na walang inaasahang kapalit. So, manalangin po tayo para sa ating